Kung tayo pala ay dinesign ng Diyos na gumawa ng good works, paano naman natin ito gagawin sa ating buhay? Una, live out who you are. Number two, step into your assignment. Number three, make goodness your daily habit. So una, live out who you are. Isabuhay mo kung sino ka. Ang ibig sabihin, kung hindi mo alam kung sino ka, mahirapan ka gumawa ng good works. Kaya nga, kung ikaw ay mabuting nilikha ng Diyos, ay isabuhay mo ang kabutihan na ito. Bakit? Kasi we do good because we have been made good. Sabi sa Ephesians two ten, for we are His workmanship. Ano ibig sabihin yan? Tingnan mo, kaibigan. Yung salitang workmanship sa original na Griego, ang ginamit na salita ay poema o poem sa English. Ang ibig sabihin pala, ikaw ay tula ng Diyos. Grabe, no? Isipin mo ang buhay mo ay isang tula na isinulat ng Diyos mismo. Sa Romans one twenty, sabi rin ni Pablo, mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita. Ang ibig sabihin, yung nature niya, hindi talaga natin makikita. Siya ay invisible. Pero tingnan nyo, ano sabi? Ang kanyang kapangyarihang walang hanggan at ang kanyang pagka-Diyos ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa. Kaya't wala na silang maidadahilan pa. Alam nyo kung ano sinasabi ni Pablo dito? Na kahit hindi mo makita ang Diyos, ay kitang-kita mo naman siya sa lahat ng ginawa niya. Tumingin ka lang sa paligid mo at wala ka ng excuse. Ang sabi sa, sa verse, wala ka nang maidadahilan pa. Tumingin ka lang, ang kalikasan, ang mga bituin, ang dagat, ang bundok, lahat ng yan ay poema o masterpiece ng Diyos. Kaya nga, hindi mo pwede sabihin na walang Diyos dahil kitang-kita natin sa ating paligid ang kagandahan ng mga ginawa ng Diyos. Hindi mo pwedeng sabihin na kailangan makita ko muna ang Diyos bago ako maniwala. Hindi, tumingin ka lang sa paligid mo at wala kang maidadahilan na walang Diyos. Parang ganito, imagine mo, halimbawa nasa tabing dagat ka. Tapos bigla ka nakakita ng sulat sa buhangin and then nakasulat doon, mahal kita, Maria. Ano una mo maiisip? Ang galing naman ng alon. Grabe, pagsampa ng alon sa beachfront, biglang nagsulat ng love letter. Ganun ba? Ganun ba sasabihin mo? Hindi, di ba? Kasi pag may sulat, alam nating may nagsulat. Kapag may poem, alam natin may poet. Kapag may masterpiece, alam natin may artist. Kapag may creation, may creator. Ganun din sa Mount Rushmore sa Amerika. Ewan ko kung nakita nyo na yun, ano? Doon sa Mount Rushmore, andun yung mga sculpture ng mga mukha ng mga presidente. Nakaukit doon sa bundok. And then may magsasabi bang, ang galing ng hangin, Ang galing ng ulan, normal erosion lang yan, kaya biglang nag-form ng mga mukha dyan sa bundok. No, walang maniniwala doon. Bakit? Kasi pag may sculpture, may sculptor. Kaibigan, hindi aksidente ang buhay mo. Hindi random ang pagkatao mo. Kung tunay kang nanampalataya sa Panginoong Yesus, ikaw ay bagong nilalang. Isang bagong tula na isinulat niya. Poema. Ephesians two ten, di ba? Nakit-, nabasa natin? For we are His workmanship created in Christ Jesus. So pansinin natin, ano sabi? Created in Christ Jesus. Isa kang bagong nilikha ng Diyos. So anong connection nito sa atin? Simple lang. Hindi tayo gumagawa ng mabuti para maging mabuti. Tama ba? Hindi tayo gumagawa ng mabuti para maging mabuti sa paningin ng Diyos. Hindi, hindi, hindi. Gumagawa tayo ng mabuti kasi ginawa na tayong mabuti ng Panginoong Yesus. Created in Christ Jesus. Yun ang sabi. Ang problema kasi minsan, pilit tayong gumagawa ng mabuti para patunayan ang sarili natin. Para magmukhang okay. Para tanggapin tayo ng Diyos o ng ibang tao. Diba? Ako noon, sinasabi sa amin noon, meron kaming religion class noon. Ang sinasabi, magpakabuti kayo, gumawa kayo ng mabuti, gumawa kayo ng mabuti, and then balang araw, kapag maraming marami ang kabutihan nyo, kayo ay mapupunta sa langit kasi mabuti kayo. No, hindi ganun. Pag ganun ang mindset mo, mapapagod ka. Kasi ginagawa mo yan sa sariling effort. Hindi mula sa bagong buhay na meron ka na sa Panginoon. Kaibigan, kapag hindi mo alam o niyayakap ang katotohanan na ikaw ay poema ng Diyos, na ikaw ay masterpiece niya, malamang mai insecure ka. Mabubuhay ka para lang sa approval ng ibang tao. Lahat ng ginagawa mo, nakabase sa sasabihin ng iba. Post ka ng post sa social media, hindi dahil masaya ka, kundi para lang mapansin. Kasi yun yung nagbibigay ng kasiyahan sa'yo. Feeling mo, pag napansin ka, ma-, magiging masaya ka. Kailangan mo palaging mag-perform para sa boss. Kailangan mo mag-perform sa pamilya, sa barkada. Pero deep inside, pagod na pagod ka na. Natatakot ka maging totoo kasi baka hindi ka matanggap. Kaya tuloy, lagi ka nag-aalala kasi baka malaman nila yung totoo. You lose your peace. Hindi mo na, hindi mo na alam kung sino ka talaga. Kasi palagi mo hinuhubog ang sarili mo ayon sa gusto ng ibang tao. At ang malala, hindi mo mararanasan ang tunay na freedom na meron sa Panginoon. Alam mo, ako noong araw, nako talagang gustong-gusto ko ng credit. Gustong-gusto ko napapansin ng boss. At, at talagang kailangan pag may ginawa ako, dapat mapansin ng boss kasi kung hindi, magagalit ako.
At pag yung napansin niya, yung ibang tao, tapos ako hindi, nako, magagalit ako. Pero alam niyo, na nakilala ko ang Panginoon, eh, na-realize ko, ang kailangan ko lang palang i-please ang Diyos. Pero yung mga tao hindi. Hindi ko kailangan marinig yung sasabihin ng mga tao. Ang kailangan ko lang marinig ay kung ano ang sasabihin ng Panginoon sa akin. Pangalawa, pag hindi ka naniniwala na ikaw ay masterpiece, magpapaka-busy ka para lang patunayan na meron kang halaga. Lahat ng racket pinapasok mo kahit wala nang pahinga. Hindi ka makatulog kasi yung isip mo, kulang pa, kulang pa, dapat mas magaling pa ako, dapat mas maipakita pa ako, meron pa akong maipakita. Kahit sa paglilingkod sa church, imbis na overflow ng pagmamahal sa Panginoon, nagiging performance para magmukhang spiritual. Kaibigan, mapapagod ka na sobra, burnout, mawawalan ng joy ang puso mo. At minsan, sobrang pagka-busy, makakalimutan mo na na ang author ng purpose mo ay ang Panginoong Yesus. At ito, kung hindi mo alam ang value mo sa mata ng Diyos, ulitin mo ang mga kamalian ng mundo kasi hindi mo alam kung sino ka talaga. Uulit ka ng maling relationship kasi akala mo yun lang talaga yung karapat-dapat sa'yo at doon ka sasaya. Mahuhulog ka sa lifestyle ng comparison, inggit, at competition. Matututo ka magsinungaling para lang mag-fit in sa barkada, sa kaibigan, mag-fit in sa mundo. Baka paulit-ulit kang mahulog sa kasalanan kasi hindi mo alam na hindi yan ang identity mo. Kaya nga, you live far below what God designed you for. Sa halip na mabuhay ka for good works, sa halip, kailangan mo mabuhay ka for good works. Hindi ka na mabubuhay saan? Sa mundo. Hindi ka na mabubuhay para sa kung anong sasabihin ng ibang tao. Kundi sa halip, mabubuhay ka para sa sasabihin ng Diyos sa iyo. Hindi ka na mabubuhay sa lies ng kaaway. At habang tumatagal, maniniwala ka na siguro ito talaga ako. Hanggang dito lang ako. Yun ang lies ng kaaway. Ang sinasabi niya sa'yo, wala ka nang saysay, hanggang dyan ka lang. Huwag ka na mag-attempt. Kung lalapit ka sa Diyos, huwag na. Sayang lang yung time mo, sayang ang pera mo, sayang ang pagod mo, wala ka mapapala dyan. Yun yung gustong sabihin sa atin ng dyablo. Pero kapatid, hindi yan totoo. You are God's poema. You are His masterpiece. Kung masterpiece ka ng Diyos, huwag mo hayaan ang mundo ang mag-dictate kung sino ka. Hayaan mong si Kristo ang maghubog ng pagkatao mo dahil sa Kanya ka ginawa. Para sa Kanya ka rin mabubuhay. Sabi ni Charles Spurgeon, we are not saved by good works, but we are saved unto good works. The good works are the evidence of our salvation, not the cause of it. They are the fruit, not the root. We do good works because we have been made good by the grace of God through Jesus Christ. Kaibigan, tama ito. Hindi tayo naliligtas dahil sa mabuting gawa, kundi niligtas tayo para gawin ang mabubuting gawa.
Hindi ang mabuting gawa ang magiging dahilan ng ating kaligtasan, kundi ito ang bunga ng kaligtasang tinanggap natin sa biyaya ng Diyos. Kaya huwag natin baliktarin. Napansin mo ba halos lahat ng relihiyon sa mundo, tinuturo, maging mabait ka, gawin mo to, sundin mo yan. Para pag namatay ka, okay ka na. Basta mabait ka, makakapasok ka sa langit. Magpakabuti ka lang, sigurado yan. Mag-donate ka lang sa charity, magtayo ka ng simbahan, umanib sa maraming religion, magpakabait ka sa kapwa, sigurado malaki yung pogi points mo sa langit. Pero ang problema dito ay mali ang umpisa. Parang sinasabi nila, maging mabuti para maging katanggap-tanggap sa Diyos. Hindi, kaibigan, tatanggapin ka ng Diyos kahit gaano kalaki yung kasalanan mo. Tatanggapin ka niya, lilinisin ka niya. Pero ang totoo, makasalanan tayo, sira ang puso natin, hindi natin kaya maging mabuti sa sariling lakas. At kapag pinilit mo maging mabuti para sa Diyos, pero wala pa ang Panginoong Hesus sa buhay mo, para kang nagtutulak ng kotse na walang makina. Mukha kang umaandar, pero hanggang pakyut lang. Walang tunay na buhay, walang power. Tulak ka ng tulak, mapapagod ka. Wala kasi yung makina. Hindi ka aabot sa dulo. Tingnan mo yung Genesis one. Ang sabi doon, pagkatapos ng bawat nilikha ng Diyos, ano sinasabi niya? Genesis one, four, ten, twelve, verse eighteen, twenty-one, twenty-five. Ano sabi diyan? At nakita ng Diyos na ito'y mabuti. Anim na beses niyang sinabi yan habang nilikha niya ang sanlibutan. Bakit? Kasi ang gumawa ay mabuti. Ang gawa ay mabuti kasi ang gumawa ay mabuti. Hindi kabaliktaran. Hindi naging mabuti ang Diyos dahil maganda yung ginawa niya. Kundi maganda ang ginawa niya kasi siya mismo likas na mabuti. Ganito rin sa atin. Kung ikaw ay nilikha ng mabuting Diyos at binuhay mula kay Kristo, pinatawad, binigyan ng buhay na walang hanggan, ipinanganak kang muli, ay natural na ang lalabas sa'yo ay kabutihan. Pero kung wala si Kristo, kahit anong pilit mo maging mabait, may halo pa rin niyang self-promotion. Minsan pa nga, ginagamit pa yan para mapuri ng tao o para mapagtakpan ng isang kasalanan. O kaya gagawa ng mabuti para may makuhang pabalik. Makakuha ng utang na loob, gagawin ko ito kasi kailangan may utang na loob siya sa akin para kapag meron akong hiniling sa kanya, ibibigay niya. Minsan gumagawa tayo ng good works para makakuha ng respeto. Gagawin ko ito para maging mataas ang tingin niya sa akin. O kaya gumagawa tayo ng good works kasi merong kapalit. Kaya kaibigan, ang tunay na kabutihan ay bunga, hindi ito pagpapanggap. Ang tunay na kabutihan galing sa Diyos. Nananahan sa atin, dahil mabuti siya nananahan sa atin, ang puso natin ay nabago. Ang puso natin ngayon nagkaroon ng desire na gumawa ng mabuti. Mauuna muna ang pagbabago sa puso bago yung pagbabago sa panlabas. Hindi yung pagbabago sa panlabas tapos babaguhin yung puso. Hindi ganon. Bunga ito ng bagong buhay kay Kristo. Kaya nga, tanungin natin yung sarili, Bakit ka gumagawa ng mabuti? Para sa image mo? Para may masabing ginawa ka? Para may maipost sa social media? O dahil alam mong ikaw ay binago na ng Panginoong Hesus? Kapag alam mong binago ka na niya, natural lang ang paggawa ng mabuti. Hindi siya burden. Hindi ka parang tinutulak, pinipilit. Kung hindi dahil naranasan mo ang kabutihan ng Diyos, gustong-gusto mo na gumawa ng mabuti. Hindi mo na kailangan pilitin ang sarili mo, hindi mo kailangan magkunwari, hindi mo kailangan magpanggap kasi ito na ang bunga ng bagong buhay na ginagawa ng Holy Spirit sa'yo. So, live out who you are. We do good not to become good. We do good because we have been made good. Kaibigan, meron akong ikukwento sa inyo. Isang totoong kwento, isang lalaking halos itakwil na ng lipunan, pero binago ng Diyos. Siya si Nicky Cruz. Ipinanganak siya sa Puerto Rico sa isang pamilya na malalim ang pagkakasangkot sa pangkukulam. Bata pa lang, punong-puno na ang buhay niya ng pag-abuso, rejection at pananakit. Pagdating niya ng fifteen years old, pinadala siya ng mga magulang niya sa New York City. Pero hindi para sa bagong simula. Sa halip, ano nangyari sa kanya? Nalulung siya sa lansangan at kalaunan ay naging bahagi ng isa sa pinakamalupit na gang noong panahon na yon, ang Mau Maus. Mabilis siyang naging presidente ng gang na ito. Kilala siya sa buong Brooklyn bilang isang pinakadelikado at walang konsensyang leader sa lansangan. Wala nang naniniwala na magbabago pa siya. Ang pulis sumuko na. Ang mga social worker, naku, wala na. Sabi nila, wala nang pag-asa yan. Kahit kapwa niya gangster, takot sa kanya. Pero may isang lalaking naniwala, isang batang pastor. Ang pangalan niya, si David Wilkerson. Pinadala siya ng Diyos sa New York City na may isang layunin. Ito ay para iparating ang pagmamahal ng Panginoong Hesus sa mga taong tulad ni Nicky. Imagine mo ito. Lumapit si Pastor David kay Nicky at ang una niyang sinabi, Nicky, mahal ka ni Jesus. Alam mo, ginawa ni Nicky? Dinuraan niya si Pastor David. At sinabi niya, papatayin kita. Pero hindi sumuko si David. Bumalik siya. Paulit-ulit, walang takot. Hindi sumusuko. Patuloy niya sinabi, mahal ka ni Jesus. Kayang-kaya kang baguhin ni Kristo. At habang tumatagal, kahit naggalit si Nicky sa kanya, may nangyari sa puso niya. Isang gabi, sa isang crusade meeting, habang nangangaral si Pastor David, tumayo si Nicky, lumapit sa harap, umiiyak, at doon niya tinanggap ang Panginoong Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Alam mo, sabi niya, nang tinanggap ko si Kristo, parang binuhusan ako ng pagmamahal ng Diyos. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, naramdaman ko malinis ako, minamahal, may halaga.
Isang makasalanan na ginawang bago. Alam mo, ano nangyari pagkatapos? Tumigil na ang karahasan sa buhay ni Nicky. Imbis na mamuno siya doon sa mga gang wars, nag-preach siya ng gospel. Imbis na magbenta ng droga, nagturo siya ng salita ng Diyos sa kalye. Naging evangelist siya. Nakarating sa Bible school, nakapagtayo ng mga rehab center para sa mga dating addict at gangster. Milyon-milyon na ang nakarinig ng ebanghelyo sa pamamagitan ng kanyang kwento. At ito ang sinasabi niya sa kanyang patotoo. Hindi ako gumagawa ng mabuti para mapahanga ang Diyos. Gumagawa ako ng mabuti dahil ginawa akong mabuti ng Diyos. Hindi lang inayos ni Jesus ang buhay ko, binigyan niya pa ako ng panibagong buhay. Ang pagmamahal na binibigay ko sa iba, hindi galing sa sarili ko, kundi galing sa ginawa ni Kristo sa akin. Mga kapatid, yan ang larawan ng Ephesians two ten. Sapagkat tayo'y likha ng Diyos. Hindi si Nicky naging mabuti dahil gumawa siya ng mabuti. Naging mabuti siya dahil ginawa na siyang mabuti. Binago na siya ng Panginoong Yesus. At mula sa bagong puso na yon, kusang lumalabas ang mabubuting gawa. Kaibigan, baka sinasabi mo, pero Kuya Mike, grabe yung kay Nicky, hindi ko naman kwento yan eh. Tama, iba man ang kwento mo, pero pareho pa rin ang Diyos na nagbabago. Amen ba? At kung binago ka na niya, gaya ni Nicky, may nilalakaran ka ring mabubuting gawa. Hindi para maging ligtas, kundi dahil ligtas ka na. Live out who you are. You are God's masterpiece. We do good because we have been made good.